What's up sa inyo mga ka-showbiz? Mainit na usap-usapan ngayon sa social media ang rumors na may relasyon ang aktres na si Yassi Pressman at Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte. Ito ay matapos kumalat ang ilang litrato at videos ng dalawa kung saan nakita ang PDA at haplusan moments nila. Sa litrato ngang ito na viral ngayon online ay makikita sina Yassi Pressman at Governor Luigi Villafuerte sakay ng isang tila off-road jeep. Pero kapansin-pansin din sa litrato na nakahawak si Governor Luigi sa legs o hita ni Yassi Pressman. Nakita ang parehas na eksenang ito sa ilan pang litrato nilang dalawa. Bukod naman sa hawak-hita moment na ito, ay spotted din ang dalawa sa PDA moment nilang ito na nakuhanan pa ng video. Makikita sa isang video sa isang political event ni Governor Luigi kung saan guest niya si Yassi Pressman ay may pakis pa si Governor sa pisngi ng aktres. Ayon sa mga netizens, malinaw na malinaw umanong may relasyon o something nang namamagitan sa dalawa. Imposible daw na magpapahalik at magpapahimas ng hita si Yassi Pressman kay Governor Luigi Villafuerte kung wala naman silang relasyon. Ang ganitong klaseng haplusan ay typically reserved lang daw sa mga magjowa. Samantala, naglabasa naman ang mga litrato at video na ito ni Yassi at Governor Luigi halos isang linggo lang ang nakakalipas matapos ang breakup ni Yassi Pressman sa ex-boyfriend at fiancé niyang si John Semira. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens.